Ang topic natin ngayon ay lemon water. Paano nga ba ginagawa ang lemon water? Sa isang litro ng tubig, lagyan ng katas ng kalahati o isang buong lemon. Inumin ito sa loob lamang ng ilang oras at huwag pagtatagalin. Ano ang benepisyo ng lemon? May taglay itong limonene na tumutulong ng kaunti sa liver enzymes para ma-detoxify ang pagkain at mga gamot na ininom natin. May taglay din itong forty milligrams of vitamin C. Ang vitamin C ay isang antioxidant para ma-protect mula sa cell damage at ma-prevent ang pagkulubot ng balat at pagkakasakit sa puso at sa mata. Sa mga gustong makapagbawas ng timbang, ang pag-inom ng tubig ay makabubusog na. May taglay din itong pectin at polyphenols na makawawala sa gana sa pagkain. Samahan lamang ng dieta at ehersisyo. Sa mga ayaw uminom ng plain water, lagyan ng katas ng lemon para sumarap ang ating inumin. Paalala lang po sa mga may hyperacidity, huwag pong gawing concentrated ang inyong lemon water para hindi manakit ang ating tiyan. Sana po ay makatulong ako sa inyong magandang kalusugan. Thank you po!